Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng September seventeen, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon, base po dito sa weather model na ating ginagamit, gaya ng inyong nakikita, ay tuluyan na po na nakalayo ang habagat dito sa ating kalupaan. Easterlies na po o yung mainit na hangin na mula dyan sa Pacific Ocean ang umiihip po ngayon dito sa ating bansa. At posibleng unti-unti na po nabababa ang malamig na hanging amihan at tutungo na po tayo sa transition period na mas lalo po nahahatakin ng potensyal na sama ng panahon at ang development po ng mga ito ang ating babantayan. At ito naman po ay pinapakita ng forecast model na atin pong ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay po ng ating panahon ngayong madaling araw dahil po sa paglayo ng habagat ay generally fair weather na po sa malaking bahagi ng ating bansa maliban lamang sa mga tsansa ng isolated rains dito po sa ilang bahagi ng northern part ng Cagayan, Apayao, Southern Palawan at Sulu Archipelago. At mamaya po ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa, magiging mainit at maalinsangan ang panahon, maliban po sa mga tsansa ng cloudy skies with isolated light rain sa ilang bahagi po ng Sulu Archipelago. At mamayang hapon, posible muli ang maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa mas malaking bahagi ng ating bansa dulot ng mga localized thunderstorm. Kaya kung lalabas po tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at protection na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, wala na po tayong nakataas na namang gale warning signals, pero iba yung pag-ingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakunang.